Mygz Molino binasag ang katahimikan, di pa ako hiwalay kay Mahal cguro nakatali na ang puso ko sa kanya. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Pinabulaanan ng actor-singer at award-winning charity blogger na si Mygz Molino ang mga kumakalat na chikang hindi na raw tinupad ang kanyang mga pangako para kay Mahal at may iba na daw siyang minamahal ngayon. Marami kasi sa mga netizens ang tila nag-iisip kung kumusta na ang relasyon ni Mygz Molino para kay Mahal kasi wala na siyang update at mga post nito about kay Mahal. Dahil wala ang actor-singer at charity blogger sa magaganap na death anniversary ni Mahal sa darating ma August thirty-one, twenty twenty-four. Marami sa mga netizens ang nagtataka kung ano na nga ba ang nangyayari sa relasyon ni Mygz Molino para kay Mahal. May mga nag-uusisa kasing netizens at naghihinala kung wala na siyang pakialam kay Mahal dahil ito ay pumanaw na at hindi na rin na-flex sa kanyang social media accounts. Mas lalo pang umugang ang usap-usapan kung wala na siyang pakialam kay Mahal ni hindi na nga ito nabanggit sa bibig ni Mygz Molino, kaya naman hindi naiwasan ng mga netizens ang magtanong sa latest post ni Mygz Molino kung nagki-care pa ito kay Mahal at kung ano na ang estado ng relasyon niya sa pamilya ni Mahal. Makalipas ang ilang oras ng pag-trending ng dalawa sa social media sites ay nagbahagi ng Facebook story ang actor-singer at charity blogger ng larawan nila ng kasintahang si Mahal.
Mahal ko yan. Kahit wala na siya, nakabaon na siya sa puso ko, ang nakalagay sa kanyang Facebook My Day. Kasunod nito ay ang larawan nila ni Mahal. Kasama magkasama silang dalawa ni Mygz Molino, nakahiga lang si Mahal ang mga dati nilang larawan noon. Malapit na ang death anniversary mo mahal ko, sobrang miss na kita. Siya ang unang nag-alaga sakin. Unang mahal ko, mahal na mahal kita cutie, say pa niya. Ito na nga ang kumpirmasyon na maayos ang lahat sa pagitan ni na Mygz Molino at pamilya ni Mahal. Bukod pa rito, makikita sa latest Instagram stories ni Mygz Molino na magsasama daw sila ng pamilya ni Mahal sa pagdiriwang ng death anniversary ni Mahal. Sabi ni Mygz Molino sa I G story, kung saan ka man ngaon mahal ko, alam mo kung ano ang nilalaman ng puso at isipan ko, ikaw at ikaw pa rin ang mamahalin ko. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.